Boss!
Oh,
Kayo na naman?
Ah, dito ka na naman?
malakas
Andito pala kayo?
Malakas pa amoy mo ah.
malakas na yung pangamoy mo, para ka na si Brownie ah.
Hindi ah. Namasyal lang ako dito. Dito pala kayo. Sarap yan.
Gusto mo kumain?
Ha?
Gusto mo?
Gusto mo kumain?
Masarap yan, boss ah. Nagkita na naman tayo dito pa. S M.
Hinahanap lang kita eh. Hindi ka mo naman ano, kinukuha mo na.
Hindi ka pa hinahanap. Sabi mo kumain. Sarap siguro dito kumain, boss.
Inalok mo ba?
Tikman ko nga.
Talaga yan kasi pagkain ko yan.
Inalok mo ba, bossing? Inalok?
Dinala ko pa lang, bigla na kinuha yung plato.
Masarap nga, boss.
Sarap.
Sobra.
Kaya kainin mo na, order na lang ako.
Kanina pa kayo dito?
O, kanina pa, kanina pa ako gutom, kinuha mo yung pagkain ko.
Ang sarap na dito kumain.
Ibang klase.
Hindi. Ba't ba kayo?
O, sa'yo na yan.
Saan ka ba galing?
Sa'yo na.
May date kasi ako ngayon.
Hindi kaya sinusundan mo kami?
Ha?
Sinusundan mo kami?
Malakas, lakas ng pangamoy mo, para ka si Brownie na ano.
Hindi ah. Boss, walang babae ako ngayon.
May babae. Kaya di ka lumalaki. Ito na yung babae mo eh.
Tapos, boss, walang babae ako. Naubusan na ng pera kaya wala akong pambili pagkain.
Kasi na yan, order na lang ako ng akin.
Tama-tama nga, bossing. Likas na babaero talaga.
Ayo, halo-halo. Gusto mong tikman.
Look, may halo-halo pa kayo?
Halo-halo to, akin naman to. Sa'yo na nga yung ano, para
Eh, oh, grabe ka naman.
Si boss naman, dito mo lang oh.
Hindi.
Nakakaya, maraming tao, tapos nanghingi ako, di mo bibigyan.
May video ba?
Meron mo.
Saan? Ah, sige, sa'yo na. Baka mapahiya ka.
Kapal din mo ano.
Umupo ka na kaya dito?
Sarap ng halo-halo dito pala.
Umupo ka na dito, sumama ka na sa amin.
Ano ba pangalan ng kainan na to?
Rason yan, rason.
Ha?
Rason.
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 Hmm, rason.
Ah, kaya pala masarap.
Magkakarason na, magkakarason na ako para sa kalinga. E pagkain ko, kinuha mo lahat eh.
Ano kasulat? Rason maging masaya.
Oo.
Kaya pala pinasaya ko ngayon. Dito na pala kakain.
May kakapalan din ang mukha niya, no?
Okay. Ikaw masaya, pero ako malungkot. Dahil sasakalin na kita. May rason na para sakalin ka. Umupo ka na nga dito.
Grabe naman kayo, boss. Hindi ba kayo lang, may lakad pa ako eh.
Umupo ka na dito. Kunin mo na yung pansit mo.
Hindi, may lakad pa ako eh.
Umupo ka na dito.
Umupo ka na doon.
Umupo na kayo.
Ano kaya sinubo mo na?
Ano yun, dadalhin mo yan?
Dadalhin ko na lang pa uwi. Hindi na ako kakain.
Sige, lumayas ka na rito.
Kaya, thank you, boss.
I-order na lang ako.
Thank you po sa...
Ah.
Kung bihira na kagaya, dinala pa yun, ano.
Hindi ba?